Bilis lang pala no. Ay. Dabong, samba Tawag dito ay dabong eh. Napapanood ko sa ano, cellphone. Nagagawa yung magkumari sa dabong. <laughs> Nagababag. Bilis lang guys oh. Dali na ah. na. Yan yung kawayang walang kabukbuk. <laughs> <laughs> matik na matik lang pagkuha. Nakalpas lang yung kasag. Ano na, maluto na yung kasag na yun. Gagulay tayo guys ng kawayan. Kawayan nakatayo, nainubod. Uy, ano, hindi masaya. Sina? Kalubo. <laughs> Sina kalubo? Nato ilaw, <laughs> pabili ka to, to ilaw. Ah, pumarta nito? <laughs>

pag hindi lumumulan.